So yun, mga kaibigan, may nakita kaming ano, kiwot. Tawag dito, Tawag dito sa amin sa Bicol, kiwot.
Ayaw, ayaw!
Yung isang uri ng ano, naghahani siya, ano, nagpo-produce siya ng honeybee. Maliliit na bagay lang, ano yan, bubuyog. Ayan. Inaano ni Badyaw kung saan parte yung honey niya, kung nasa ilalim. Kasi ayan, hindi naman talaga nangangagat yan. Kasi pag mahaba ang buhok mo, ang mga panlaban nila, magpupulupot yan sa buhok mo. Ano, Badyaw? Meron na?
Ngari, oh. Oh.
Oh, sayang na.
Para agan.
Sabi ko sa'yo, magkumuha ka ng lalagyan.
Lagan, oh.
Ayan, ano, pumatak na. Kuha na lalagyan. Sayang, oh.
Pig ko daw. Sayang kaniyo.
Oh. Sayang, sayang. Sayang.
Tadi pay Garong, oh. Tadi.
Sahurin mo sa baso. Sayang naman. Oh, maano na sa ano ko. Dami na. Nakamoy na ng Honey nila.
Dara di.
Sahurin mo. Sige, tusukin mo pa. Pumapatak na, oh. Kukunti pa. Baka hindi pa nabutas. Maano na sa mukha ko. Pero hindi siya nangangagat talaga. Hindi kagaya nung malaking bubuyog, yung putyukan. Pag di ka nanakbo nun, papatayin ka nun.
Grabe, oh.
Ito, nakakita kami ng ano. Ayan, yung kiwot. Meron siyang dugos, yung honey. Ayan na. <laughs> Ayan.
Tikman mo na, Pay Garong.
<laughs> Masarap yan. Sige, anuhin mo lang. Baka mapuno natin yung baso. Umaano na, dami na nila, oh. Pero hindi naman nangangagat yan. Sige.
Yadi talaga, yadi dito sa ibong.
Isang uri ng ano, ng bubuyog na ano, mga maliliit lang sila, pero naghahani siya. Kiwot, tawag dito sa Bicol, kiwot. Ay.
Kiwot yan.
Papasok sa tinga. Ayan si Badyaw. Ito nakuha niya. Ito nakuha, oh, sa maliit na bahay ng ano, kiwot. Oh, maano sa tinga ko.
Paisa mo na.
Hawakan mo muna. Sumusunod sa tinga ko. Sa pumapasok. Tikman natin.
Apay, masarap.
Oo. Matamis na maasim. Hindi kagaya nung sa malalaking bubuyog, matamis talaga. Tikman mo.
Oh.
Ayaw mo? Sarap kaya. Sarap, mga kaibigan.